Yo, what up mga bossing? Yan, ikot na naman tayo ngayon sa mga ukayan. Eh, meron tayong nadaanan dito mga bossing. Tabi lang din ng highway. Ito yung nadaanan natin, oh. Solid. Paldo tayo sa na-spatan natin dito. 50 pesos. Tignan niyo mga bossing. Boom! Grabe. Vintage shirt. Soccer mga bossing.
Wow.
1998. Ganda. Ronaldo mga bossing. Solid nito. 50 pesos lang. Unang kalkal natin, ito agad yung naano natin, bumungad sa atin. Vintage shirt yan mga bossing. 1998. Ayun yung tag niya. Di ko sure kung magkano bentahan na ito. Solid, grabe, ang ganda. Vintage shirt. Ayan, parang ano, may ganun talaga yung color niya. Parang namuti-puti siya. Gawa ng vintage shirt nga. Kakalkal pa tayo. Sale na sila, 50 pesos lang. 50 pesos lang.
Wow.
Solid naman. First spot pa lang natin to ha. Ito agad yung naispatan natin. Paldo na naman. Tiyempo na naman. Yan kasi babiyahe tayo ngayon, papunta tayo ron sa secret spot. Babalik tayo kasi nung pumunta tayo ron, sarado sila. Kaya biyahe tayo papunta ron. Ito, nadaan lang natin itong mga to. Tungo kaya na to. Panalo. Kalkal pa tayo. Medyo mabigat lang ibang presyo nila rito sa mga branded. Kaya marami sila mga selection. Kalkal pa tayo. Yung mga bossing, nakaisa lang tayo rito. Bayaran na natin to. Not bad na rin. Goods na goods. Tapos punta na tayo dun sa ano, secret spot. Tara.
Yung mga bossing, dito na tayo sa secret spot. Dami na naman dito, grabe. Kalkal malala na naman tayo rito. Woo! Mix nga lang dito, mga Korean ay ano, Korean, tsaka ano, US bill. Napakarami. Kakalkalin na naman natin to, yung mga nakasako na yan. Dami pa niyan dito. Mga nakasako-sako, tsaka mga naka-plastic. Ang dami. Grabe. Dami mga nakasako na yan. Sana maka-jackpot ulit tayo rito. Ito pala yung naiispatan natin. Ito pala yung naano natin dito. Ito. Unang ano, ispatan natin. Champion.
Wow.
Collab siya. Star Wars. Yan pala yung unang naispatan natin. Kakalkalin pa natin maigi yung mga nasa sako-sako na to. Superman, no? Kaso mga pambabae. Ayan, kakalkal pa tayo. Una yung long sleeve yung mga nadadali natin. Ito may Vans. Tapos nakakuha rin tayo ng RVCA tsaka Volcom. Te, magkano po rito sa mga long sleeve? Dito. 20?
Oh my God.
May mga ano pala. Sayang, may mga mantsa. Pero 20 pesos lang. Napakamura talaga rito sa ano, secret spot. Meron pa tayo mga kakalkaling mga t-shirt. Dami pa niyan mga bossing. Grabe, napaka-solid talaga rito. Tsaka ang mura. Ayan, yung mga sako na yan. Kakalkalin natin yan lahat. Tsatsagain natin kalkal. Solid na solid. Ito may mga ano, maganda lang dito kasi mga nakahiwa-hiwalay na. Ito yung mga pants, tapos yung mga nakasako na yan, mga t-shirt. Panlalaki tsaka pambabae. Solid na solid. Nakakarami na tayo. Ito yung mga naluts natin dito. Yan, Volcom.
Wow.
Ito. Yung Nike na ano, dry fit.
Tsaka itong ano, ayan. Itong RVCA mga bossing. Ayan, long sleeve. 20 pesos lang. Napakamura. Kakalkal pa tayo. Kalkalin natin itong mga plus, yung itong unang ano, ito munang unang kakalkalin natin. Sa plastic, lalabas natin yung laman. Tara. Ganda rin na ito mga bossing. Ayan. Maraming ano, print na pusa mga bossing sa harap.
Wow.
Ayan oh, ganda. Solid na solid, pero modern lang siya. Pero ang ganda tsaka size yan. Size XL. Plain lang yung likod niya. Kunin na rin natin to, 20 pesos lang naman. Solid talaga rito, napakamura. Kaya masarap bumalik-balik dito. Nga hindi tayo masyadong sumasagad dito sa balik kasi baka may makaalam. Kaya sana lang tayo magpunta. Kasi ito yung pinakasolid na spot sa lahat dahil sobrang mura tsaka ang dami. Sana may madali pa tayo. Nakakarami na rin tayo kahit papaano. May Nike na naman oh. Kaso pang babae. Ang kalkalin pa natin maigi to. Lacoste.
Wow.
Lacoste mga bossing oh. Pambabae lang. Pero pwede to kasi may buyer tayong pambabae. Lacoste pala siya. Munti ko nang maihagis. Lacoste mga bossing yan. Legit naman siya. Ayan, legit. Ayan yung tag niya. Panalo. Size 42. Sama na rin natin. Dami pa rito, grabe. Kalkal pa tayo.
Grabe mga bossing oh. Guns N' Roses.
Oh my God.
Solid jackpot na naman. 2001. Ayun yung ano. Ayan, legit siya mga bossing ah. Guns N' Roses. Tapos may back print.
Wow.
Ayan yung back print niya. Dated siya, 2001. Ayan, vintage shirt. Ang ganda. Grabe, single stitch. Napaka-solid. 20 pesos. Sa mga t-shirt po, magkano? 20 lang din. Uy, 20 pesos. Kalkal pa tayo. Yan, naka ano na tayo. Yung isang sako nakalkal na natin. Ito marami pa. Ito pa may mga plastic pa. Ayos. Yung may nakalkal pa tayo. Ito, jersey na Adidas na big logo. Ganda. 20 pesos lang yung mga t-shirt dito. Kaya kunin natin to kahit mga basic basic brand. Ito, Nike na ano. Y2K mga bossing yan. Korea. Center swoosh t-shirt yan.
Wow.
Tapos may back. Ayan, may back print na maliit. Yan, dito natin nakuha sa ano, itong mga naka ano na to, nakatambak na to ng mga t-shirt. Kunin natin yung mga basic basic brand kasi 20 pesos lang naman. Napaka-solid talaga. Yung paldo tayo dun sa ano, Guns N' Roses vintage shirt. Napaka-solid talaga dito sa ano, secret spot natin. Kalkal pa tayo. Talagang sisipagan mo lang din ng pagkalkal kasi yan halo-halo. May mga pambabae, may mga panlalaki. Yan, kaya yung iba meron namang mga pangalan kasi yung dating may-ari daw dito is ano, nagla-live selling. Siguro matagal na raw eh. Nagla-live selling. Siguro yun yung mga nabogus buyer. Tapos yun sinama na lang din dito, tinambak. Kaya yung iba may mga pangalan na. Ayan o, tulad yun o. May pangalan din. Pero ayan, not bad na rin. Buti din nila pinagkukuha. Kasi yan yung iba sa atin na pupunta. Sana makadali pa tayo rito ng isang solid pa bago umuwi. Dami. Mga pambabae na yung karamihan. Mga nahalo lang yung ibang mga panlalaki. Ayan, may mga pangalan na naman. Murang-mura lang, 10 piso.
Yan, ito may ano. Pambabae, mas lamang yung ano, pambabae. Pero yung pagka may panlalaki, talaga namang paldo. Mas lamang yung pambabae, mga bossing, oh. Yung puro pambabae na to. Kalkalin pa natin sa ilalim. Tara. Bossing, grabe, solid nito. Ice cream, mga bossing. By Billionaires Boys Club.
Oh my God.
Wow. Grabe. Eh, legit naman siya, mga bossing. Ice cream. Ang ganda. Yan, nakuha natin, nahugot natin sa pinakailalim. Tapos siya may back print na maliit.
Wow.
Ang ganda ng size niya. Size large. Size large siya, mga bossing. Ganda nito. Ganda. Ganda ng print. Walang damage. Bagong-bago pa yung condition niya. Napakaswabe talaga. Jackpot na naman. Kuha natin sa pinakailalim. Kala ko wala na tayong makukuha. Kasi puro pambabae mga nahugot natin. Grabe yun. BBC yun, mga bossing. 20 pesos lang, saan ka pa. Kala ko wala na tayong mahuhugot eh. Kasi paubos na eh. Paano na eh. Grabe yun ah. Paldong paldo na naman. Sa secret spot. Kada punta natin dito, hindi pwedeng hindi pumaldo.
Wow.
Solid. Tiyempo na naman. Eh, meron pa sana dito. Yung ano, Polo RL na ano. Yun no. Na big logo. Nga lang, pagod na siya. Marami na nga, maraming issue. Buti nakahugot tayo ng ano, ice cream BBC. Napakasuwabe talaga. Wala na, puro pambabae na oh. Sino to? Wala, ano lang, fake. Kala ko, band shirt na naman eh. Meron pang ano, Nike. May pangalan na naman, 90 pesos na mine. Hindi kinuha. Ayos talaga. Tiyempo na naman.
Kakalkal pa tayo. Let's go. Yung mga bossing, yung final select na natin. Ito, ayan. Yung ano, ice cream. Ito nakuha natin, mga nakuha natin. Ito may nakuha rin tayong plain na bagong bago. Tapos yan ang kapal ng neckline niya. Bagong bago pa to, parang brand new. Ito. Volcom na ano, long sleeve. Yan, tigbi 20 pesos lang to. Ito, Nike na ano, Korea mga bossing. Ito, Nike na dry fit. Ganda rin. Tsaka to, RVCA na. Ayan, RVCA na long sleeve mga bossing. Tsaka to, ayan. Adidas na jersey. Tsaka to, ayan. Yung ano, yung pusa. Ayan, pinakalas itong ano, vintage shirt na ano. Ayan, Guns N' Roses. Ayan, with back print siya. 2001 dated. Single stitching siya. Ganda, solid na solid, 20 pesos. Bayad na tayo. Babalik na lang din tayo ulit dito kapag ayan, kasi marami silang bagong dating ngayon. Pagka na-sort na nila, ayan, babalik na lang ulit tayo rito. Ayan, sa ngayon, ito muna yung mga hits muna natin. Ayos, paldo na rin. Let's go.
50 lang pala yung pants dito, ete.
230 kasama na yung pants na, te. 230. Mga bossing yan, grabe, sobrang solid yung punta natin dun sa ano secret spot natin mga bossing yan. Nakarami tayo ron, nakasampu tayo. Ayan, ito yung pinakapaldo na nakuha natin doon, yung Guns N' Roses. Ayan, binayaran na to mga bossing ha, 650. Tsaka to, ayan, BBC mga bossing. Ayan, binayaran na rin to. 650 pesos lang din na sold to. Solid na solid, nakarami tayo doon. Magkano lang binayaran natin? 230 pesos mga bossing. Paldong paldo na naman mga bossing. Kaya huwag nyo kalimutan mag-like and subscribe sa aking YouTube channel mga bossing ha. Magkita-kita ulit tayo next episode. Let's go!